Ayun, no? Kaliwat kanan din, talikuran. Itong tatlong sasakyan na hahatakin, nasa tapat mismo ng two-way zone.
Kasi wala nang pera ang gobyerno. Ganito na ang ano nila. Ganito na lang ang ano nila. Wala nang pera ang gobyerno eh, di ba? Dito kayo kumukuha.
Gagawin namin.
Dito kayo kumukuha ng ano, kotse niya.
Pero ngayon ko lang nakita itong lugar na ito or ngayon lang ako nakasama sa lugar na ito. O yan! Hi sir! <laughs> Kasama sa galalo! Nadali! <laughs> Ingat palagi ha! Ingat palagi. Sige, bye! Oh, ayan. <laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay June 15, 2024 at sa oras na 8 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa kahabaan ng Samar Avenue at sakop ng Quezon City. At ito ang unang mahatak. May nahatak na rin pala dito. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Samar Avenue. Oh, di ba? Ang ganda na tignan yung mga nakakaalam na.
No, sir, 7, dito kami, sir. Magandang umaga. Mayroon pa rito, sir, dalawa, tatlo pang rigger nandito. Ongoing pa yung...
Marami ditong mahahatak. Na doon.
Ongoing pa, sir. Ongoing dito may Samar.
Paki-double time lang natin na.
Yung mga tropa natin, nandito na 7, yung
Ito na mga van, dito mismo nakapark. Ayan, sa no parking sign. Natikita na yung driver. Dito naman sa inalisan ng van, meron ding motor na iniwan dito.
Tikitan ko kahit pinicturan ko na yan.
At posibleng masampa sa tow truck ito. Okay, tara na. Hatakin na ito. Pati yun, nakasampa na sa tow truck. From Samar Avenue, kumaliwa ang team dito sa Scout Albano.
Borromeo, Borromeo.
Borromeo. <laughs> Ayan. Saka ng Esguerra, Sergeant Esguerra. May hinahatak na rin pala dito. Ayun, no? Kaliwat kanan din, talikuran. Bali, tatlo pala ito. Meron pang isang ranger. Itong tatlong sasakyan na hahatakin, nasa tapat mismo ng two-way zone. Napansin ko sa isa sa tatlong hahatakin dito. Ayan, no. Ang oras ngayon ay 8:30 ng umaga. Nag-start tayo ay 8 ng umaga.
Sa loob ng 30 minutes, 11 sasakyan ang nahatak. Magmula doon sa Samar Avenue hanggang dito sa kahabaan ng Sergeant Esguerra. After ng Sergeant Esguerra, binaybay ng team itong kahabaan ng 11th Jamboree. Ang dami na palang natikitan dito. Nauna na yung ibang team. Dahil wala nang tow truck, so maninikit na lang ang team ng mga illegally parked vehicle dito. Pero yung SCOG, patuloy yan ang maglilinis dito sa sidewalk. Ang dami dito. Dapat pala, ang dalang tow truck dito, mga 20. Kaya sinabi kong marami magmula dito sa natamaan ng kamera kanina. Ayun, sa kabila. Mayroon sa kalsada, mayroon din nakasampa sa sidewalk.
Ganun na lang sir, buti nga naibigay license, kundi 2,000 yan.
Katulad ng mga sasakyan ito, unattended, ibig sabihin iniwan lang dyan na walang driver. Ang multa niyan, 2,000. Ngayon, yung may mga driver na naaktuhan mismo sa sasakyan or lumabas, ang multa, 1,000. Nasa kanto na tayo ng 11th Jamboree at ng Kamuning Road. At kumaliwa dito sa Kamuning.
Doon sa unahan, no?
Pasok mo na yan! Pasok mo na yan kasi wala nang pera ang gobyerno. Ganito na ang ano nila. Ganito na lang ang ano nila. Wala nang pera ang gobyerno eh, di ba? Dito kayo kumukuha.
Gagawin namin!
Dito kayo kumukuha ng ano, pondo nyo.
Nanakaw!
Pasok mo na! Sa pader eh. Wala na, basura ko lang naman yan. Sige, pakila mo yan sa junk shop yung bakal.
Ay, hindi na papalitan yan, hindi na mabubura yan, sir.
Para madagdagan pondo ng gobyerno. Kasi kulang na, marami ng ano.
Gusto nyo magnakaw kami? Kami makain!
Yung nakumpiska ng mga gamit sa sidewalk.
Ito pang katon.
Oh.
Isang 224, isang
Mga natitikitan na yung mga nakausli, yung oso sa sidewalk. Oh, hello, mga kasama sa galaan.
San Juan, Batangas.
<laughs> Ay, alay, kababayan si Sweetie.
Kababayan Pwede, kamusta?
Oh, yan. Makakarating ho. Salamat.
Section tarpaulin, patay. Wala na dito tarpaulin.
Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Kamuning Road saka ng EDSA. Yung pakaliwa ng EDSA papunta ng Monumento. Yung pakanan papunta naman ng Makati or Alabang. So ito, nag-cross na tayo sa EDSA. Pagdating dito, hindi na Kamuning, ito ay Kamias Road. Maayos na dito. Pati sa kabila, oh. Naka-parallel na yung pagpapark at labas na yung sidewalk. Pati yung mga motorsiklo dito. Ang ganda na tignan, oh. Oh. Dati nakahamba lang yun sa sidewalk. Ah, kumanan dito sa anong K ito? KH.
Madali, naka-stop ko pa picture nila.
Magandang araw, Barangay West Kamias. Ipinapaalam po namin na meron po tayong libreng check-up mamaya 1:00 ng hapon. Ito po ay gaganapin dito sa ating barangay. Ito po ay handog ng ating sa lugar. Alas 8 hanggang alas 11 lamang po ito. Maaari na po kayo pumunta dito sa ating barangay.
Bago dumating ng tulay, yan ang boundary ng KH. So after ng tulay, ito na yung barangay E. Road or barangay E. Rodriguez.
Na-clearing na ito ng MMDA. Pero ngayon ko lang nakita itong lugar na ito or ngayon lang ako nakasama sa lugar na ito. Hello, good morning, good morning. Okay, balik na tayo.
Kaya pasuyo na ito e-bike.
Mga ginagamit daw nila ito pangluto ng mais. Yun nga lang, pinapatabi ng MMDA. So hindi na tayo tutuloy doon na U-turn na itong scoop. Hello, good morning po. Sarap ng kain ni Kuya. Oh. <laughs> Sarap ng kain. Kinukuha lang ito nakaharang dito. Dahil pagka andyan dyan yan, dito na dadaan yung mga tao sa kalsada.
Lumabas ulit ang team dito sa may kahaba ng Kamias Road. Dito sa kabila na pinanggalingan natin, eh ito, malinis. Tignan natin sa kabila. Yung papunta ng EDSA. Ayun ang EDSA eh. Malinis. Ito lang. Bukod tangi lang dito sa isa. Ito, ginawa na ito ng LGU, yung sidewalk. At ayan, nakapatong mismo yung unahan ng sasakyan. Dito naman yung driver, matitikita na lang, hindi na mahahatak. Oh, di ba ang ganda? Pagka ganyan at nakagilid talaga, ay hindi matitikitan. Ay, ito. Ito malamang natikitan ito. Titignan natin. Dahil nakausli yung hulihan. Titignan natin kung sapat nga ba yung unahan na isagad dito. Ay, ayun naman pala, may space. Oh. Dapat isinagad niya sa unahan. So, ay, hello! Hello! Mabuting mabuti po. O yan, hi sir! <laughs> Kasama sa galano. Nadali. <laughs> Ingat palagi ha, ingat palagi. Sige, bye. Oh, ayan. <laughs>